I'm not uh, alarmed and I'm not surprised. Sinasabi ko na matagal na. Pakikibaka ito. We have to expect those things to happen.
Sa dami ng insidenteng nagaganap sa West Philippine Sea, para bang tuloy-tuloy ang hamon sa kakayahan at katapangan ng Pilipinas na ipaglaban ang sarili nitong teritoryo. Pero nitong huli, muling binalot ng tensyon ang dagat natin matapos ang isa na namang mapanganib na kilos mula sa China. At hindi ito simpleng Coast Guard incident lang. Ito ay military-to-military encounter. Habang nagsasagawa ng maritime patrol ang B R P Emilio Jacinto, isa sa mga barko ng Philippine Navy, malapit sa Bajo de Masinloc, hinarang ito, binuntutan at ginamitan ng dangerous maneuvers ng Chinese warship. Hindi ito unang beses, pero sa bawat ulit, mas lumalakas ang pahiwatig ng panggigipit at mas lumilinaw ang layunin: takutin, puwersahin, at kontrolin ang hindi naman sa kanila. Pero sa gitna ng lahat, tahimik ngunit matatag ang sagot ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior Sa kanyang pahayag, sinabi niya na hindi siya nagulat at hindi rin siya naalarma. Para sa kanya, ito ay bahagi ng matagal ng pakikibaka. Isang uri ng tunggalian na hindi natin maiiwasan kung gusto nating tumindig bilang isang malayang republika. Sabi pa niya, hindi sila ang batas ng mundo. At totoo yon. Kasi kung pagbabasehan ang kilos ng China, parang sila na ang gustong magtakda kung sino ang may karapatan sa mga dagat na hindi naman kanila.
I'm not uh, alarmed and I'm not surprised. Sinasabi ko na matagal na. Pakikibaka ito. We have to expect those things to happen.
Hindi na naalarma at nagulat si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior sa nangyaring encounter ng Navy ships ng Pilipinas sa China sa West Philippine Sea. Nitong Lunes, nakaranas ng dangerous maneuver at pagbuntot mula sa Chinese warship ang B R P Emilio Jacinto habang nagsasagawa ito ng maritime patrol eleven point eight nautical miles mula sa katimugang bahagi ng Bajo de Masinloc. Ayon kay Secretary Teodoro, asahan na ang mga ganitong pangyayari.
We have to expect more of the same. I mean, alangan naman hindi natin gawin ang katungkulan natin sa ating uh, jurisdiction sa ilalim ng uh, batas. Di pwede yun. Hindi sila ba nagdidikta ng batas ng mundo? Hindi.
Sinabi pa ng kalihim na may kabayaran para makamit ang kalayaan.
Ngayon, ano ang price? Kung magdesisyon tayo na madali, appease, capitulate. Ngayon, kung tinatawag natin ang sarili natin na republika at makasarinlan, stand up. Eh nasa stand up tayo eh. Ang cost nun, mangyayari ito.
Ang cost naman, pag hindi tayo tumayo, eh kalimutan na natin yung kinabukasan ng ating mga anak.
Dagdag pa ni Teodoro, patuloy din ang pamahalaan sa paghahanda at pagtutol kung may insidente muli gaya na nangyari sa Sandy Cay. Nauna nang nagtungo ang tauhan ng Chinese Coast Guard sa Sandy Cay at nagpakuha ng litrato hawak ang watawat ng China.
It is obvious which country does not adhere to the rule of law here. It is only China. Uh, I mean, it's the, bukod tangi po sila. Valedictorian po sila sa hindi kasusunod ng rule of law. Kung may ginawang tama yung bansa na yan, yun. Ngayon, uh, hindi bansa, uh, baguhin ko, yung partido na nangangasiwa sa kanila. Ngayon, of course, uh, hindi pwede siguro akong ma-disappoint sa latest na nangyayari. Hindi disappoint yun, expected yun. Kaya kailangan paghandaan itong mga ito, no? At tutulan.
Samantala, ngayong araw ay formal nang nagtapos ang taunang balikatan exercise ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Sa loob ng tatlong linggo, nagsanay ang mga ito ng Multilateral Maritime Exercise, Maritime Key Terrain Security Operation, Integrated Air and Missile Defense, Counter-Landing Live Fire Exercise at Maritime Strike. Sa lahat ng ito, pangunahing sinasanay kung papaano dedepensahan ang teritoryo ng bansa sa pananakop ng mga dayuhan.
This exercise and deepen our collective commitment to regional peace and security. Today, we are forging not only stronger armed forces, but a more secure world.
Naniniwala rin ang Pilipinas at Amerika na ang isinasagawang joint military exercise ay may malaking bahagi sa seguridad ng Indo-Pacific region.
Bawat bansa sa mundo, lalo-lalo na kung archipelagic ito, mas lalo dapat pag-igtingin ang pagsasanay, paghahanda at paglalagay at pag-aambag ng tamang resources para sa depensa.
With that strong foundation in place, our countries work together at all ranks, civilian and in uniform, to adapt to evolving threats in order to achieve our shared security goals.
Benedict Samson, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Sa mata ng international law, kabilang ang UNCLOS, malinaw na bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc. Pero hindi yon kinikilala ng China at yan ang tunay na ugat ng tensyon. Ayon pa sa kalihim, may kabayaran ang kalayaan. Kung pipiliin daw natin ang madaling kapayapaan, yung tipo ng katahimikan na may kapalit na pagsuko, baka mawala na sa atin ang kinabukasan. Dahil kung ngayon pa lang hindi na tayo tatayo para sa kung ano ang atin, paano pa ang susunod na henerasyon? At habang may ganitong mga insidente, hindi naman natutulog ang gobyerno.
Katatapos lang ng Balikatan Exercises, ang taunang military training sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Tatlong linggo ang isinagawa at hindi lang ito simpleng pagsasanay. Ito ay preparasyon. Sa panahong nagiging mas agresibo ang galaw ng China, kailangang hindi lang lakas ng loob ang meron tayo, kundi kakayahang teknikal at operasyonal. Dito sa Balikatan, sinanay ang ating mga sundalo sa maritime defense, missile response, counter-landing operations at live fire scenarios. Sa simpleng salita, paghahanda ito para sa posibilidad ng tunay na giyera. Hindi dahil gusto natin ng gulo, kundi dahil alam natin kung hindi tayo handa, tayo ang laging dehado. Naniniwala rin ang parehong panig Pilipinas at Amerika na ang mga ganitong joint exercises ay may direktang epekto sa regional security. Sa panahon kung kailan hindi na sapat ang diplomatikong protesta, mahalagang may pinapakita tayong determinasyon sa papel, sa salita at sa aktwal na kilos. Pero eto ang realidad, kahit pa gaano kaganda ang mga press release, kahit pa gaano ka-advance ang mga training, kung walang pagkakaisa sa loob ng bansa, mahihirapan tayong tumayo. Kailangan natin ng hindi lang sandata, kundi political will, malinaw na direksyon, at suporta ng mamamayan. Kung ang isang kalihim ng depensa ay nagsasabing huwag na tayong magulat sa ganitong pangyayari, ibig sabihin nun, kailangan na nating tanggapin na tuloy-tuloy ang pressure. Pero hindi ibig sabihin na magiging manhid tayo. Hindi ibig sabihin na tatahimik tayo. Ang ibig sabihin lang, mas dapat tayong maghanda. Mas dapat tayong magsanib puwersa. Dahil kung tutuusin, ang West Philippine Sea ay hindi lang isyu ng military. Isyu ito ng kabuhayan. Isyu ito ng dangal. Isyu ito ng kasarinlan. Kapag pinabayaan natin itong kontrolin ng ibang bansa, hindi lang dagat ang mawawala sa atin kundi ang buong prinsipyo ng pagiging malaya. Sa panahon ngayon, kung kailan patuloy tayong sinusubok bilang bansa, ang pinakamalakas nating sandata ay hindi lang barko, jet o armas. Ang tunay na lakas ay nasa tapang ng paninindigan at pagkakaisa ng bayan. Dahil sa huli, hindi sapat na may puwersa, kailangang may layunin. At ang layunin natin ay malinaw: protektahan ang sarili nating teritoryo para sa kinabukasan ng Pilipinas.